Exodo, Kabanatang anim. At sinabi ng Panginoon kay Moises, "Ngayoy iyong makikita kung ano ang gagawin ko kay Faraon, sapagkat sa pamagitan ng isang malakas na kamay ay payayaunin niya sila. At sa pamagitan ng isang malakas na kamay ay palalayasin niya sila sa kanyang lupain." At ang Diyos ay nagsalita kay Moises at nagsabi sa kanya, "Ako'y si Jehova, at ako'y napakita kay Abraham, kay Isaac, at kay Jacob na Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ngunit sa pamagitan ng aking pangalang Jehova, noon na hindi ako napakilala sa kanila. At akin ding pinapagtibay ang aking tipan sa kanila na ibibigay ko sa kanila ang lupain ng Kanaan, ang lupain ng kanilang pakikipamayan na kanilang pinakapamayanan. At bukod dito'y aking narinig ang hibik ng mga anak ni Israel na mga binibinbin ng mga Ehipsyo sa pagkaalipin. At aking naalala ang aking tipan. Kaya't sabihin mo sa mga anak ni Israel, ako'y si Jehova, at aking ilalabas kayo sa ilalim ng mga atang sa mga Ehipsyo, at aking hahanguin kayo sa pagkaalipin sa kanila, at aking tutubusin kayo na may unat na kamay at may mga dakilang kahatulan. At kayo'y aking aariin na pinakabayan ko, at ako'y magiging sa inyo'y Diyos, at inyong makikilala na ako'y si Jehova ninyong Diyos, na naglalabas sa inyo sa ilalim ng mga atang sa mga Ehipsyo. At aking dadalhin kayo sa lupain na siyang pinagtaasan ko ng aking kamay, na aking ibibigay kay Abraham, kay Isaac at kay Jacob. At aking ibibigay sa inyo na pinakamana, ako'y si Jehova. At sinalitang gayon ni Moises sa mga anak ni Israel. Datapwat hindi sila nakinig kay Moises, dahil sa yamot at dahil sa mabagsik na pagkaalipin. At ang Panginoon ay nagsalita kay Moises na sinasabi, "Pumasok ka, salitain mo kay Faraon na hari sa Ehipto, na kaniyang pahintulutang umalis sa lupain niya ang mga anak ni Israel." At si Moises ay nagsalita sa harap ng Panginoon na sinasabi, Narito, ang mga anak ni Israel ay hindi nakinig sa akin. Paano ngang si Faraon ay makikinig sa akin na ako'y may mga labing di tuli? At ang Panginoon ay nagsalita kay Moises at kay Aaron, at pinagbilinan sila hinggil sa mga anak ni Israel at kay Faraon, na hari sa Ehipto, upang ilabas ang mga anak ni Israel sa lupain ng Ehipto. Ito ang mga pangulo sa mga angkan ng kanilang mga magulang. Ang mga anak ni Ruben na panganay ni Israel, si Hanok, at si Falu, at si Hezron, at si Carmi. Ito ang mga angkan ni Ruben. At ang mga anak ni Simeon, si Hemuel, at si Hamen, at si Ohad, at si Haken, at si Zoar, at si Saul na anak sa isang babaeng taga-Kanaan. Ito ang mga angkan ni Simeon. At ito ang mga pangalan ng mga anak ni Levi ayon sa kanilang lahi: si Herson, at si Koath, at si Merari. At ang mga naging taon ng buhay ni Levi ay isang daan at tatlumput pitong taon. Ang mga anak ni Herson, si Libni at si Shimi, ayon sa kani-kanilang angkan. At ang mga anak ni Koath, si Amram, si Ishar, at si Hebron, at si Ushiel. At ang mga naging taon ng buhay ni Koath ay isang daan at tatlumput tatlong taon. At ang mga anak ni Merari, si Mahali at si Musi. Ito ang mga angkan ng mga Levita ayon sa kanilang lahi. At nag-asawa si Amram kay Jochebed na kapatid na babae ng kaniyang ama. At ipinanganak nito sa kaniya si Aaron at si Moises. At ang mga naging taon ng buhay ni Amram ay isang daan at tatlumput pitong taon. At ang mga anak ni Ishar, si Korah at si Nepeg at si Sitri. At ang mga anak ni Oziel, si Misael, at si Elsapan, at si Sitri. At nag-asawa si Aaron kay Elizabeth na anak ni Aminadab, na kapatid ni Naason. At ipinanganak nito sa kanya si Nadab, at si Abihu, at si Eleazar, at si Itamar. At ang mga anak ni Korah, si Asir, at si Elkana, at si Abiasap. Ito ang mga angkan ng mga Korita. At si Eleazar na anak ni Aaron ay nag-asawa sa isa sa mga anak ni Putiel, at ipinanganak niya si Phineas. At ito ang mga pangulo sa mga sangbahayan ng mga magulang ng mga Levita ayon sa kanilang mga angkan. Ito'y yaong si Aaron at si Moises na siyang pinagsabihan ng Panginoon, "Ilabas ninyo ang mga anak ni Israel sa lupaing Ehipto ayon sa kanilang mga hukbo." Ito ang mga nagsalita kay Faraon na hari sa Ehipto upang ilabas ang mga anak ni Israel sa Ehipto. Ang mga ito'y si Moises at si Aaron. At nangyari ng araw na magsalita ang Panginoon kay Moises sa lupain ng Ehipto, na sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, "Ako nga ang Panginoon, salitain mo kay Faraon na hari sa Ehipto ang lahat ng aking sinasalita sa iyo." At sinabi ni Moises sa harap ng Panginoon, "Narito ako'y may mga labing dituli, at paanong si Faraon ay makikinig sa akin?"